Gave you consent.
Oh, ngayon may consent ka na, alam mo na may record dito, oh.
Hindi. Ay, i... Sige, ipapakulong kita.
Kasi itong batang ito ayaw niyang tanggapin yung ano, totoo.
Ala.
Siya naghihilik talaga, may evidence.
Al. <laughs> Oo, nandun.
Oh. Oh, pakinggan niyo yung hilik niya.
Yung, yung evidence ko doon ay, ala. <laughs> Ikaw naman yung humihilik.
Oh, yan, evidence yan na iyan yung naghihilik, ayaw niyang tanggapin.
Mhm. Yung voice recorder mo nga, tito eh, nandun yung boses ko nagising na gising.
Oh. Sige, ulitin pa natin, pakinggan yung hilik niya.
Sige, ano sasabihin niya na naman yung <laughs> Tito, bagbagay mo naman.
Oh, napakinggan niyo, hilik niya yon.
Mhm.
Evidence yon.
Evidence, ikaw yung humihilik.
Pero magaling itong batang ito, ayaw niya talagang tanggapin ang katotohanan.
Eh,
Oh, anong masasabi mo, oh?
tina, ang katotohanan.
Sabi niya, five years old daw siya.
Anong five years old?
Tapos ano, ang, tingnan niyo naman, oh, parang fifteen.
Anong five years old?
Oh.
Ikaw nga mukhang fifty.
Ito talaga. Sino nagsisinungaling sa atin?
Ikaw.
Ako or ikaw?
Sinabi ko, twelve years old ako.
Oh. Oh, may record dito na ebidensya. Oh.
Ebidensya.
Oh.
Oo.
Inamin mo kanina na five years old ka.
Scam to.
Oh.
Sige, ipapa... <laughs> Ipupunta kay, ta kay Raffy Tulfo.
Oh. Tapos, may five years old daw na mukhang fifteen years old.
Anong five years? Hala!
Oh.
<laughs> Balik ka. Lolo, tignan mo naghihinungal.
Tapos, may, may five years old daw na nagha, naghihilik.
Ala!
Oh. Ay, nako.
Ay na, sinungaling.
Katan, karat, katarantaduhan pala ito.
Ang sabi ko, tito, sabi ko, twelve years old ako na nagmumukhang five years old. Anong five years?
Oh, tawagan mo si mama mo para siyang magpatunay na ano.
Mama! Mama!
Ayaw tanggapin.
Hindi ko tatanggapin kasi,
Ayaw niyang tanggapin yung kato-, katotohanan eh.
<clears throat> Tito, I did not give you consent to record me.
Oh. Oh, oh, tingnan mo, nag may may isip pa na five years old na ganito na ano, nagtatanong ng mga ganito, consent consent daw.
Sige, talo ka. Ala! Wala! Ano?
Oh.
We, I did not give you permission to record me.
Oh, tingnan mo, nag-i-English ang five years old.
Oh.
Oh.
Nung bata nga ako, hindi siya ako magsalita.
Oh, parang parang fifteen yung isip ng five years. Sabi niya five years old ang edad niya kanina.
Sabi ko, twelve, twelve years old ako.
Tapos oh.
Mukha lang five years old.
Tama na, tama na. <laughs>